Sa patuloy na pagbubukas ng turismo, patuloy rin ang dagsa ng mga turista sa bansa. Katunayan, nakapagtala ang N A I A at Bureau of Immigration ng mas mataas na bilang ng arrivals sa Pilipinas noong twenty twenty-three. Narito ang report.
Matapos ideklara ng World Health Organization na isang global health emergency ang COVID nineteen noong twenty twenty, unti-unting humina ang ekonomiya ng Pilipinas bunsod ng quarantine protocols na ipinatutupad ng pamahalaan. Nagsimula lang bumangon muli ang estado ng kalakalan sa bansa nang ipamahagi na ang mga bakuna laban sa COVID nineteen. Kabilang sa mga nabuhayan muli ang sektor ng turismo. Nitong nakaraang taon, tatlong taon matapos sumiklab ang pandemya, nakapagtala ng mahigit two hundred seventy-nine thousand ng kabuuang dami ng flights ang Ninoy Aquino International Airport. Mas mataas ito ng twenty-six percent kumpara noong twenty twenty-two at nalampasan pa ng three percent ang datos noong twenty nineteen bago nagkapandemya. Sa two hundred seventy-nine thousand, mahigit one hundred seventy-one thousand domestic flights at mahigit one hundred eight thousand na international flights. Kung passenger volume o bilang ng pasahero naman ang pag-uusapan, nakapagtala ang N A I A ng mahigit forty-five million na pasahero nitong twenty twenty-three na halos maabot na o ninety-five percent ng mahigit forty-seven million na naitala noong twenty nineteen. Naniniwala rin ang Bureau of Immigration na muling bumangon ang international travel at turismo kasunod ng pandemya. Nakapagtala kasi ang kagawaran ng twelve point six million arrivals noong twenty twenty-three na higit sa doble ng bilang noong twenty twenty-two. Ayon sa immigration, nangunguna ang South Korea at Amerika sa listahan ng mga dayuhang dumating sa bansa. Sinundan naman ito ng China, Japan at Australia. Inaasahan naman ng ahensya na aabot sa fifteen million arrivals ang maitatala nila ngayong taon. Dominic Almelor para sa Bayan.